Mula sa Ninoy Aquino International Airport, inilipat na sa Clark International Airport sa Pampanga ang limang flights ng Sunlight Air. Ito'y upang bigyan daw ng mas maganda at mas mabilis na serbisyo ang mga pasahero. Isinagawa ang inaugural flight ng Sunlight Air sa CRK pasado alas 2 ng hapon ngayong Lunes, April 1. Bumiyahe ito patungong Busuanga.
Definitely. Sakto nga yung pag-launch namin ng Clark flights namin eh, because like the past few days, it's been the holidays, right? So with the long weekend, we can see that the Sunlight Air flights have been full. And I think that's a good sign of, or that's a good start of Sunlight Air flights from Clark to the different destinations of Sunlight Air.
Ayon kay Noel Manankil, ang President at CEO ng Luzon International Premier Airport Development o Lipad Corporation, malaking tulong ang paglipat ng limang flights ng Sunlight Air sa CRK para sa pagpapalakas ng domestic connection sa paliparan.
Because it provides us additional connectivity para sa mga domestic destination. So, in an airport, is always a mix between of international and also domestic. Hindi ka pwedeng puro international, wala kang domestic connectivity kasi may mga pasahero ka na galing sa domestic, pumupunta international, meron ka rin mga pasahero galing international, pumupunta ng domestic. So, I think they go hand in hand.
Ikinatuwa rin ng Department of Tourism ang pagdaragdag ng flight sa CRK dahil tiyak makakatulong ito sa promosyon ng tourism industry sa rehiyon.
As I have told you, it's not just a physical expansion. Ito ay pagkakataon din na para mabisita at makita pa kung ano pa yung kagandahan ng Central Luzon.
Samantala, bukod sa Busuanga, may flights na rin ng Sunlight Air mula sa Clark patungong Siargao, San Vicente, Coron at Caticlan. Kasama po si Art Consuelo, Felix Capati Barrios, CLTV 36 News.